Ay, miss.
Oh,
Pwede ka ba?
oo naman.
Magkano?
2K lang. Dalawa na kami, oh.
2K?
Dalawa na kami.
Ah, dalawa na kayo. Ang mahal naman, baka pwedeng 1.5.
Mura na nga yan eh, di ba?
Oo, mura na ngayon eh.
2K. Eh, paano yan? Lahat ba na ipapagawa ko, gagawin nyo?
Oo, lahat ng ipapagawa mo, gagawin namin.
Sama kayo sa bahay ko. Total, mag-isa lang ako doon. Ito yung bahay ko. Basta lahat ng papagawa ko ha, gagawin nyo ha.
Oo, kahit ano.
Ah, sige. Umpisa na natin.
Sir, sir.
Ay, oo nga pala, nakatulog ako. Napagod kasi ako eh.
Tapos na ho kami. Nagawa na namin lahat. Yung bayad ho namin.
Ay, oo nga pala. Nagawa na na ba lahat na pinagawa ko?
Tapos na ho, kanina pa.
Oo nga pala. Ano nga yung mga ginawa nyo?
Gusto mo, isa-isahin pa namin?
Oo nga pala, ano nga pala yung pinagawa ko sa inyo?
Naglaba. Plancha. Nagwalis. Tsaka nagtanggal ng mga agiw-agiw.
Ah, madam, yung janitor pala natin. Di na pumasok, isang araw lang tinagal.
Miss Love, ano bang problema? Malaki naman pinasisweldo ko sa inyo ah. Bakit kayo nagsisilayas?
Madam, sa sahod po, walang problema. Ang problema, ang bunganga nyo. Parang machine gun.
Maghanap ka na ng papalit sa janitor. Kung hindi, ikaw ang paglilinisin ko lahat dito.
Madam, kaya nga andito ako ngayon para ipakilala ko sa inyo ang ating bagong janitor, si Victor. Hoy, halika na dito. Tawag ka na ni madam.
Madam, pwede ba tayong mag-lunch date? Hoy, Victor, halika nga.
Madam, bakit po?
Nanliligaw ka ba sa akin?
Opo, madam. Kahit ikatanggal ko pa dito sa trabaho ko.
E di kung ganun, iligpit mo na lahat ng mga gamit mo. Dahil simula ngayon, boyfriend na kita. Sumama ka sa akin at ipapakilala kita sa pamilya ko.
An, hindi ka ba nagsisi na ako ang pinili mo?
Aanhin naman natin ang pera kung hahadlang naman din ito sa tunay nating kaligayahan.
Alam mo, An, wala man akong palasyo, pero gagawin kitang prinsesa. Ha? Panaginip lang pala.